Hindi nawawala sa bagong taon ang mga bilog na prutas na pinaniniwalaang nagdadala ng pampaswerte. Pero ngayon pa lamang may abiso na ang mga vendor sa posibleng pagsipa ng presyo ng mga round fruits. Paano kaya ang diskarte niyan? Alamin sa report ni Rod Lagusad.
5 araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, unti-unti nang dumadagsa ang mga namimili para sa kanilang medianoche dito sa Divisoria. Mabenta ang mga bilog na prutas na bahagi na ng tradisyon na pampaswerte. Kaya si Maricel maaga pa lang ay pumunta na dito sa Divisoria. Pero naniniwala nga ba siya na maswerte ang mga bilog na prutas?
Pwede na rin, pero nasa tao na rin kasi yun eh. Kung hindi ka kikilos, wala ka talagang swerte talagang kung makikita, di ba? O. Kailangan mo rin magtrabaho para meron kang <laughs> kinikita.
Anya, mula Balintawak pa sila. Dumayo pa sila ng kanyang asawa rito para makamura at makaiwas na rin sa inaasahang dagsa ng mga tao. May payo naman si Duty na nagtitinda ng prutas para sa mga mamimili.
Habang papalapit po ng papalapit yung bagong taon, yung ano, tumataas po siya. Kaya habang maaga, sana mamili na sila. Kasi tumataas po talaga eh. Masisikip pa po talaga. Halos hindi na makakadaan tao niya, siksikan talaga eh.
Pagdating sa presyo ng mga binebentang prutas dito sa Divisoria, 50 pesos ang tatlong pirasong apple, 50 pesos ang apat na pirasong lemon. Ang melon naglalaro mula 40 hanggang 75 pesos ang presyo depende sa laki. Tig 50 pesos ang bawat balot ng kiyat-kiyat. Ang pomelo o suwa naman ay nasa 60 pesos ang kada piraso. Ang pinya dito ay tig 75 pesos, 100 pesos naman ang tatlong orange at 100 pesos naman ang tatlong piraso ng peras. 100 pesos naman ang bawat kilo ng dalandan, nasa 120 pesos naman ang isang piraso ng pakwan. Ang longga naman ay nasa 180 pesos ang kada kilo at ang ubas ay mabibili naman sa halagang 200 pesos ang bawat kilo. Inaasahan naman ng mga nagbebenta na mas lalakas pa ang kanilang kita habang papalapit ang bagong taon. Tulad na lang ni Maiko na nagbebenta ng mga pangdekorasyong welcome o 2024 na lobo na perfect para sa mga party. Bukod dito, may ibinebenta rin siyang mga lusis.
Sa ngayon po sir, medyo mahina sir kasi hindi naman gaano pang ano po yan, panghanda. Talagang pang ano lang po yan talaga, pang pailaw. Ano po yan, 50 lang po yung 10 piraso.
Mabibili naman ng 50 pesos ang bawat isang maliliit na fountain dito sa Divisoria. Pinili naman ni Roland ang mas ligtas na pagsalubong sa bagong taon.
Ngayon lang kasi hindi na, dati bumibili ako ng paputok pero wala na, hindi na ako bumibili. Ingat lang, para hindi na maputok at ba, iwas na. Kasi mga bata eh, parang pambata lang naman to eh. Sawa na tayo sa mga sobrang putok. Mahirap na, ingat lang.
Umaasa ring lalakas ang benta ni Lina na nagbebenta ng torotot na alternatibong pampaingay.
Medyo okay naman po ang kita namin ngayon kasi yun ang ano ng mga bata sa ngayon. Magpapasko, ay nagpasko at saka mag-New Year.
Yung ano talaga sa mga bata kasi paputok.
Samantala, sa Quiapo, ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, pila na rin ang mga tao sa sikat na bilihan ng ham dito. Ang isang kilong pineapple ham dito ay nasa 1,320 pesos. Ang scrap ham naman ay nasa 1,640 pesos. Ang Chinese ham slice na kasama ang syrup ay nasa 1,760 pesos, habang ang nakahiwalay na syrup ay mabibili naman ng nasa 1,880 pesos. Mabili din sa mga tao ang katabi nitong kilalang bilihan ng hopya sa lugar. Dito mabibili ang hopya munggo, baboy at ube sa halagang 58 pesos, habang tig 68 pesos naman ang hopya mango at pineapple. Sa huli, anuman ang handa sa bagong taon, ang mahalaga ay salubungin ito ng positibo at may pag-asa. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.